Personal na ininspeksyon ni Transportation Secretary Vince Dizon ang ilang istasyon ng M R T at L R T ngayong araw, kasabay ng pagbibigay ng libreng sakay sa mga pasahero simula ngayong araw hanggang sa May three. Ayon kay Secretary Dizon, layunin ng libreng sakay na magbigay pugay sa mga manggagawang Pilipino ngayong pagdiriwang ng Labor Day. Sa panayam sa opisyal, sinabi niya na plano nilang palitan ang mga x-ray machines ng, uh, at, uh, ng K nine dogs upang maiwasan ang mahabang pila at pagkaipon ng mga tao sa mga istasyon, lalo na sa oras ng dagsa ng pasahero. Sinabi pa ni Dizon, makikipagtulungan sila sa Department of Information and Communications Technology sa paglalagay ng libreng wifi sa lahat ng istasyon ng M R T at L R T para magkaroon uh, ng internet access sa mga biyahero habang nasa tren. Bukod dito, cashless payment system din ang isinusulong ng pamahalaan para sa mas mabilis at maginhawang pagbayad sa pamasahe sa mga tren.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Salabat, ginhawa ng bawat nangangarap.